Good morning, guys! Yan ang nga sinasabi ko sa inyo noon. Hindi natapos yung vlog ko kasi nalobat tapos walang kuryente dito sa probinsya. Nawala yung kuryente isang araw. Ay, isang gabi at saka maghapon, guys. Wala kaming kuryente. Tapos dito ako ngayon sa bahay nila nanay. Ayan yung bahay. Hindi pa tapos bahay nila nanay. Yan. Ayan, guys. So, dami-dami pang ano. Kumbaga marami pang mga chuchuburichi. Tingnan, nagpakulo ako tubig. May usok. Tingnan nyo. Ayan, di pa tapos yun, guys. Kaya kalat-kalat pa. Wala pa kasing budget na ubos na. Tingnan nyo, pakita ko sa inyo. Ayan, pansamantala namin dito luto-lutuan. Sa gilid lang. Ayan, yan mga alo blocks pa namin, di pa tapos yan. O kumbaga, yan pa yung mga gagamitin. Dito lang ni tatay nilagay. Ginawa ng dingding muna. Tapos, ayan, kahoy. Maliit lang na kusina muna yan dito, pansamantala. Yan, nagpakulo ako kasi magluluto ako ng ano, ng gulay. Ayan, oh. Ayan. Maglapuan ako ba? Lapu sa probinsya, tawag mo. Ayan, dito ako nagluluto. Ayan. Doon si nanay sa labas. Ayan. Nagbutang kami ng linoleum lang. Kaunting linoleum lang, guys. Para kahit papaano. Hindi maano ba. Madumihan mga paa. Ayan, tingnan natin si nanay kung anong ginahimo niya. Gatanom dya ka. Nagtanim siya ng ano, ng kamote. Ay, talbos. Tapos alugbati, ayan, oh. Yan kanina, yung pinagkukunan ko doon. Ayan. Ang daming tanim dito. Ayan. May bayabas kami dito. May guyabano. Ayan, dito yun, oh. Hindi ko alam kung ano tawag yan. Ano tawag dyan ay pula ni Rosil? Labog. Labog. Pangpaasim yan. Pwede yan pampaasim sa isda. Ayan, ito yung alugbati dito na kinuha kanina. At saka yung talbos. Yan. Daming tanim namin dito. May kakao kami. May malunggay. May Indian mango. May malaki kami Indian mango dati, yung hindi pa ginawa bahay namin. Sobrang laki ng mangga namin. May langka. Ayan yung bunga. Ayan, ang dami-daming bunga yan dito nakaraan. Kaya lang, yan na lang natira. Maganda dito sa probinsya, guys. Ayan. May duldul din. May mga bulaklak. O, diba? Indian mango. Si tatay kaya katanim. Mga bulaklak. Sampayan namin dito. Buti walang panty. Ayan. Ayan, ito Indian mango rin. Ayan yung simbahan namin, oh. Ayan.
Yung bahay nila mama. Mga ano din nanay, mga kamag-anak man nanay, mga tiya ko. Tapos ito bahay ng lola ko sa baba. Ayan. Ay, yung bahay nila dyan. Doon kami mag-ikot pa sa kabila or di kaya dito kami dadaan. Mga bahay ng mga tiya-tiyo ko lang naman dito yun, guys. Last, aray ko, aray, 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 aray. Last uwi ko, guys, 2018 pa. Bago mag-COVID. Oh, di ba? Maganda dito. Natuwang-tuwa ako sa ano, sa may mga yan, narinig yan, yung mga kikik, mga kikik tawag sa amin yan. Natuwa ako sa mga environment, puro green, fresh yung hangin, kaka-relax mag ano dito sa probinsya. Ito, pakita sa inyo kung anong kahoy. Bugnay tawag sa amin. Pag naluto ito, parang grapes tana. Man, alam nyo naman yan. Mga sa taga laking probinsya. May batuan din kami dito, guys. Ayan yung batuan namin, oh. Yan. Hindi ganyan dati yung ano niya eh, mga dahon niya, mga sanga niya, nagputol-putol na. Kasi gawa nga sa dami-dami niyang bunga, hindi niya kaya, nagputol, tapos pinutol sa gitna. Yan, oh. Tapos may tubo man kami dyan. Oh, di ba? May pinya din. Oh, ganun yan tatay ko, palatanim. Yan nanay, oh. Ayan, patanim. Habang napapakulo ako, hindi pa nagkulo ang ating pinapakulo dahil sa laswa, sa gulay. Ayan, oh, bugnay, oh. May bunga na siya, pero maliliit. Sa mga May para, 2 months, ay May kadya. <laughs> Ha? <laughs> July. Tama-tama kita, guys. Yan. Ang ano niyan, ang bunga niya pag nahinog, magiging light green, tapos mag-pink, magpula, tapos magiging purple na pag lutong-luto. Yan. Yan. Bugnoy tawag sa amin. May kapayas kami. Yun. Pero baryo to, guys, sa amin, bahay namin na. Pero marami kami mga tanim. Dito kasi yan dati. Kawayan yan dito. Ayan, kawayan. Kawayan yan dito dahil sa bagyo nakaraan. Natumba. Ayan yung puwit niya pa, oh. Yan, nagtanim si nanay dyan ng mangga. Tapos may mahogany. Yan, iikot ko kayo pag nag-ano, magasarap sa mata. Iikot ko kayo kapag kung ano, pag may oras-oras ako. Garaha pa ako, luto pa ako. Bahay lola ko. Nanay Malaam. Nanay Malaam tawag namin. Lola. Yan, bahay nila. May mga trapo pa. Yan. Wara lak ba yan tayo Nanay Malaam ay. Bahay nila yun, guys. Ang laki-laki ng bahay. Tapos dalawa lang sila. Wala sila ngayon. Nasa may, ano sila? Nasa may, yan kanina, oh. Yan. Diyan sa taas bahay namin. Bukas. Sino tao dyan man? Nay? Ay, abi ko, nagpanaw kaw run?
Vlog ako. Vlog. Nanay Mal-am. <laughs> Lola ko. Yan. Yan, nanay, nanay ko. Yan, panganay sa nanay mo. Yan, lola ko. O, di ba? Pira edad mo run, Nay?
72.
72. O, di ba? Mukha ba 72 yan? <laughs> Tatay Mal-am tana?
72.
Tubo mo Tatay Mal-am gali? Ay, niya, balay na. Darwa lang sanda. Kuna gani, sabi niya, dito daw kami magtulog. Kuna, gutuk kamo doon sa balay niya. Kundi mo. Tatay Mal-am. Wara magrinutuk dyan, kuna. Kuna, di mo, Tay, kung sakto kami.
Sino Tatay man?
Tatay Mal-am kaina. Nagmangkot kundi wara kami kuno grinutuk. Kung di, dya kamo gaturog darwa, Nay?
Darwa ba?
Sin-o turog babaw, bay?
Wara,
diin kara agyan, dya kara? Di ba ilang? Ay, dya bahay nila, guys, oh. Malaki-laki ng bahay, wala naman tao.
300 plus lang ang kami.
Wara silig-silig run, ha? 300 plus man lang ra. Yan, bahay ng ano, tiyo ko, kapatid nanay. Ayan, yung rosera nila sa bus. Star apple. No, ano, no, dyan, dyan, dyan sa il. Uli ako ni Nay, raha ako rin ko kalapuhan ko. Yan, uwi na ako kay kulo na yata tubig ko doon. Ha? Uy! Tapusin ko na luto ko. Bukulo gani run, Nay. Yan run, oh. Mga tuta, oh. Ate! Lia? Saan si tita mo, Minmin? Ay, kulo na nga. Diin baog mo, Nay? Aw, bula ko run. Ay, padit ri, ah. Ano ko lang, sabay ko lang sang ano, sa tarong, Nay. Diin paglaktan malunggay? Ay lang, ay pait na karon. Pait-pait lang dya. Ang gani.
Alin? Ano raw? Duro likabok ang ano, anay, ha? Kuwits nanay ka, malunggay kay taas. Gamay lang, parang bilog labatang ko ay pait bay. Ang baog. Pait ana nga, ano? Ano gani ra? Abi tak nagpanaw sanay mal-am, Nay. Diyan pagali. Mao ni bukas gawang na. Lunod ko baog. Nilagay ko na yung ano. Baog ba. Kita niyo. Nay. Tuguhon ko run. Ito yung namimiss ko, guys. Kinuha ko yung bula-bula lang. Tapos pupunta ako ng uma namin. Kakamiss. Ba, men. Tuto dyan kang sinini, tapos balum lang. Bilin, wara bitsin, Nay? Kulang? Init, ito na yan. Basa og silid. Rasa dya ro yun.
Ha?
Hadlok timo kraw. Fresh pinya, guys, dala ni tatay. Dala tatay, doon sa pinya namin galing. Sa tanim ni tatay. Kumain na kami lahat, tapos na. Yan kanina gulay ko na naluto, di ba? Kumain na kami. Si tatay kaon.
Inday. Isday, bi. Ikaw mo to. Nagaling niya man.
Tamis?
Pasaan mo ang problema mo saya? Ano na sa ko, bay?
Hoy. Halip ga tayo, wala.
Ha?
Fresh langka. May tagok, kabayo. Yan. Binigay lang yan, guys. Kanina kain kami ng guyabano.
Lawid pa na to.
Ayan. Sige ga, kuha ga.
Rigos na to, marigos ka.
Langka.
Ha? Hindi na mamara karon da. Ano ba ginaw?
<laughs> Yan, sige. Sama-sama ka. Bye-bye. <laughs> Ubos ulog. <laughs> Partida, may isda pang dala. Eh, lola ko yan, guys. Ang apo na ra. Habon? Gamay ang kabayo nanda ra. Bata na ra? Bata na ra? Dara mo to ra, bay? May nanay ra? Luoy man. Ano ginakarga kay kara? Habon? Ano ginakarga dyan kara? Ano ginakarga dyan kara? Sambilog. Sambilog darwa.
Darwa bilog, ipatimbang.
Bug-ot ro. Oo.